What's up mga kasound? Kamusta kayo? Sa episode na ito ay uh, pag-uusapan natin kung ano ba yung mga latest na uh, ginagawa bago lumipad patungong uh, Taiwan. At pag-uusapan din natin kung uh, pagkatapos mag-process ng mga papers, so ano-ano yung mga dapat gawin para makapunta sa Taiwan. Okay guys, uh, pagkatapos ng uh, process natin ng ating mga papers sa ating uh, agency, ay magkakaroon tayo ng uh, quarantine. three days quarantine dito sa Pilipinas bagong, uh, bago lumipad papuntang Taiwan. At magka-quarantine tayo dito at free yung uh, ating uh, pagkain sa loob ng uh, tatlong araw. At bago tayo lumabas o araw ng flight natin ay magsusuot tayo ng P P E. Isa ito sa mga rules ng uh, Taiwan. At alam nyo guys, pag may, nakaki-, uh, may nakita kayo na ganito yung uh, kasuotan, naka P P E sa airport, malamang dalawa lang yung uh, pupuntahan yan, either Taiwan or China. So ganyan sila kahigpit pagdating uh, sa kasiguraduhan ang uh, bansang uh, China at Taiwan. So mapapansin nyo parang mag astronaut tayo papuntang uh, Pluto. So nandito na yung aking mga kasamahan. So Naka-P P E na rin sila, full P P E. At maya't maya hinihintay lang namin yung uh, aming uh, driver. So six dating yung aming uh, driver para sunduin kami papuntang uh, airport. Kaya samahan nyo kami guys. Naka-ready na rin yung mga gamit namin. At bali anim kami. Yun yung aming mga, yung aking kasamahan na naka-ready na rin. Yung uh, tatlo. At dito kami. Bali anim kaming lahat na papuntang Taiwan. So yun guys, dito pa rin kami sa baba. At hinihintay pa rin namin yung aming uh, driver. So ang call time is six A M pero ngayon nasa six fifty na. Eh, hindi pa rin dumating. Pero okay pa naman. Hindi pa naman siya uh, gaanong late dahil ten thirty-five pa naman yung flight namin. Kahit uh, yung ano kasi maganda kasi pag dumating sa airport is three to four hours. Okay na okay na yon para maging uh, walang problema yung uh, biyahe. So ngayon nasa six fifteen ng uh, umaga. At uh, tinintay pa namin yung aming driver para makaalis na at makapunta sa airport. May nakasabay kami kanina na naka P P E din. Ibang uh, agency naman yon. Nauna sila. Bali apat sila kanina. Kasama na yung uh, driver nila. So nauna sila konti kasi maaga yung kanilang mga yung kanilang driver. So yun guys, nasa six thirty na. Wala pa rin yung aming uh, driver. Kaya ginawa ko, nag-text na ako ng uh, text na kami sa agency para ma-remind, baka nakalimutan yung uh, nakalimutan ng driver na may ihahatid siya sa airport. Kaya yun guys, nandito na yung aming nandito na yung susundo sa amin. Yan, kararating lang.
So ito yung uh, naging itsura namin guys na lumabas sa hotel. At bago sumakay sa sasakyan ay nag-picture muna kami para proof na na-quarantine kami at naka-full P P E bago pumunta sa airport.
Video pala. <laughs>
Sa oras na yan guys ay nasa airport na kami at mapapansin nyo na napakaraming naka-P P E. Halos lahat ng naka-P P E ay uh, papuntang uh, Taiwan yan. At yung iba naman na hindi ay naka-bakasyon lang. Okay guys, nakapasok na tayo dito sa airport. At uh, thanks God dahil tapos na tayo mag migration. At successful nakapasok tayo. So nandito na tayo at hihintayin na lang natin yung ating uh, eroplano para makaalis na rin. So matagal pa, uh, ten thirty-five pa yung uh, flight namin. Eh ngayon nasa eight thirty. At least maaga tayo para ma-secure natin na maging okay yung ating uh, pag-aalis. So mas maganda talaga na maaga para in case man na may problema konti or ano man, eh may oras pa tayo para gawin yung mga dapat gawin. So nandito tayo sa loob. So kasama ko rin dito yung aking mga kasamahan. Bali anim kami. So yan yung aking mga kasama. At kung mapapansin nyo mamaya guys na naka-P P E din yung uh, iba. At dito may money changer. In case na gusto nyo magpapalit ng uh, pera ng Pinas o saan mga bansa na pupuntahan nyo, pwede kayo magpapalit dito ng peso to dollar o anumang yung pera. So papansin nyo pag nakaganyan P P E, Taiwan yung pupuntahan or uh, China. Okay guys, so abangan na lang natin uh, mamaya yung ating uh, eroplano. Reng. <laughs> Abang-abang na lang. <laughs>
Nagvideohan eh.
So yun guys, uh, thanks God dahil uh, nandito na nga tayo sa Taiwan at nandito tayo ngayon sa isang hotel sa Kaohsiung, Taiwan, at magkakaroon tayo dito ng uh, one week or uh, seven days na quarantine. At pagkatapos ng uh, seven days na quarantine ay magme-medical naman tayo bago pumunta sa factory. So yun nga guys, uh, dito nga kami sa hotel at seven days kaming i-quarantine. Ang uh, kagandahan dito guys ay uh, free yung uh, mga foods so at mga tubig dito. At ang pinaka the best ay habang naka-quarantine yung mga empleyado or uh, O F W dito sa Taiwan ay uh, yung seven days na quarantine period ay uh, bayad po yung uh, stay namin dito. At thank you so much sa employer ng uh, Taiwan dahil uh, may sahod pa rin kahit naka-quarantine yung mga O F W dito sa Taiwan. At guys, uh, sinasabi natin ito ay at uh, hindi po tayo nagmamayabang. At sinasabi ko lang na uh, baka gusto ng iba na mag-Taiwan, at least may uh, konting idea sila. At kung uh, may tanong man kung uh, anong agency ba or ano ba yung dapat gawin para mag-apply, uh, ginagawa natin to guys para hindi magmayabang, kundi baka may ibang gusto din mag-apply Taiwan, at least makatulong tayo ng uh, konting idea lang. At para din naman sa ating mga kaibigan na gusto, at least may guide sila na papuntang uh, Taiwan. At para din po na maipabatid ko sa ating mga sound lover na hindi dito nagtatapos yung ating uh, mga video about sa mga sound. So may mga i-upload din tayo na mga sound at mga gamit dito sa Taiwan, lalong-lalo na sa isa sa napuntahan ko dati na makikita natin doon yung uh, mga power amp ng uh, mga Taiwanese. At makikita din natin yung uh, mga tambakan dito na murang-mura lang yung mga amplifier at mga microphone na kahit sa kanila patapon na, eh sa atin konting repair lang ay uh, magagamit natin. At ang importante doon mga kasound ay uh, original yung mga gamit dito. At para maiparating ko din sa ating mga solid na subscribers at coming na subscribers na may gagawin tayong content dito sa Taiwan na nabilong din sa passion natin. So nakikita naman natin sa ating cover sa ating uh, channel na about uh, passion yung ating ginagawa sa ating uh, mga videos. So abang-abang tayo guys sa ating mga next mga videos na about sa, so sa susunod makikita natin. So hindi ko na muna sasabihin kung ano yung ating mga, mga maging content dito sa Taiwan. Pero gusto ko lang ipabatid na yung ating mga videos sa sound ay uh, patuloy pa rin. At alam nyo guys, may next tayo na i-upload sa ating channel na isang uh, sound sa Norala na makikita natin yung uh, bagong lakas ng uh, kanyang sound. So abangan natin yan dito kay Sound Lover T V. At guys, uh, bago tayo magtapos sa ating uh, videos, kung uh, may katanungan kayo sa about sa pag-apply sa Taiwan, so kung ano yung mga agency, kung ano ba yung mga dapat gawin, so wag po kayong mahiya na mag-comment sa ating uh, comment section. Uh, baka makatulong tayo ng uh, konting idea. So pag nagtanong kayo at uh, sasagutin natin yan sa abot ng ating nalalaman at uh, makakaya. So bago tayo magtapos guys ay uh, shout out muna tayo sa ating uh, solid subscribers na si uh, Christian uh, Gigoni ng uh, Gigoni Light and Sound ng uh, Barangay uh, Lapus, Norala South, uh, Cotabato. So pride din niya ng uh, Norala. Pagdating sa mga event ay uh, marami ding uh, bookings ang uh, G L S or ang uh, Gigoni Light and Sounds. Mabuhay po kayo. So hanggang dito na lang yung ating uh, videos. So please like, comment, and uh, subscribe sa ating uh, YouTube channel at para maging updated tayo sa mga next nating videos. So ito inyong ka-sound lover, Michael. So bye-bye at God bless sa ating lahat.
All I want, all I want, me and you, and you.